Humihiling na yan, ha?
Kaya yan, bumili tayo ng isda. Yan, huli ni na Japper. Cecilia, isang kilo't kalahati. Mura lang kilo dito. Ito, murder kami sa Tagaytay. Ganito kalaki. Sweet and sour, one thousand pesos. Alang iya. Kaya na mga kasi, ito, uh, binayaran na natin. Bali, ito ay halagang uh, nine hundred pesos, isang kilo kalahati. Ayan, at uh, may bisita tayo sa cottage. Yan, oh. Ang dami nila. Isang jeep na mahaba ay ang mga yan. At pag alis ng mga yan mamaya, meron na uling kasunod, mga alas sais ng hapon. Yan, yan na. Yan, at uh, ito nga pala, yan, oh, kaya ako bumili nito ay babaunin namin sa airport. At ihahatid namin ngayon si Marty Lablab sa airport at pabalik na uli siya ng California. Kaya sunod na laot, makakasama na tayo kay Japper. Yan, ito na yung uh, binili namin, uh, binili kong isda kay Japper. Ito na, sweet and sour at pesa.
May corn beef pa nga pala. Nasaan na yung corn beef? Pinasok ba dito?
Tapos may tira pang tilapia. At ito ang inang tilapia. Yan. Ayan na mga kosi. Ah, magugulat kayo, nandito na agad ako sa McDo. Kaya kapakpak mga order.
Ano yan? Ano pa, si Bordada pa nga pala. Ano yan?
Oh, ay, ah, popcorn.
Burger steak, popcorn.
Oh, popcorn daw kay Jem.
Popcorn na. Yeah. Popcorn ba yan?
Yan, dito kami ngayon sa... Uy, meron dito ano. Carry food. Anong order mo?
Tubig. Tubig na lang.
Yun, oh. Ang dami ng crew dito. Ang ganda ng crew. Good afternoon. Yun, ayun ang mga kasama ko, mga nakaupo na. Ah, ito na yung mga ah, in-order ni Kapakpak. Ayan. Tapos ito yung mga drinks sa ilalim.
Hmm. Sa akin.
Wait lang po. Para isang
Kapilayaw. Yan at mga kosi, dito nga pala kami sa ano, sa McDonald's dito sa Tanza, Cavite. At yun, nandun pa ang mga kasama ko ay nandun pa sa loob. Yun, kakain pa doon. At ako ay maninigarilyo muna dito sa labas habang sila ay iniintay. Ayan, ito yung ano, tabing highway yung uh, McDonald's dito. Ayan. Yan, at ihi muna ulit tayo bago bumiyahe. Dahil malayo-layo na yung biyahe pag aalis dito. Papunta ng airport. Ay, ito nga pala yung ano, drive-thru. Ayan, nandito na kami sa airport, sa Terminal one. At uh, dito, dito na yung uh, sakay ni Marty. Bye! At natin yung bagahe. Yan, at and dito yung bagahe ni Marty sa likod. Ito yung kanyang dala-dalahan.
Wala tayong card?
Ha? Kaya kukuha doon. Wala ba doon? Ayun. Yun. Kaya kuha lang ng ano, ng cart para may sakay yung karton ni Marty. Kaya.
O, tabi, baka kayo
Tama Daddy Henry.
Meron na, meron na. Meron na.
Alright. Okay, ganito, thank you ha. Next time ulit.
Hmm.
Bye, bye-bye. Sige na ha. Muna na ako.
Ah.
Ingat, sir.
Opo, ingat din kayo.
Love you.
Yan na, at papasok na ng uh, airport si Marty.
Kaya nagbabay sa'yo ng Mark.
Okay. Yan, at kami ay pauwi na uli.
Bye-bye!
Ah, ah.
Ayun, lumabas ulit.
<laughs>
Lakad na!
Ewan ko na, dami ko pala.
Hindi, di na lang. Bumi ka na. Doon ka na.
Opo. Dito ka na, magdala Likod mo, mamaya, takako ka na din sa unahan.
Diyan ka na, likot-likot mo. Likod eh.
Ito, may nakatama. Aray ko, ano yung kulupot mo?
Iyaw mo na para walang iyakan.
Lumabas. Lalabas eh, ang, ang bagahe noon.
Suka na yun.
Nakapasok na yun na makakalabas.
Yun o, yun na, nakita ko pa.
Yan na mga kosi, andito na may sa McDonald's dito sa Tagaytay. At yan, gaya, pauwi na nga kami. At ang oras natin ngayon ay eleven twenty ng gabi. Dahil dumating kami sa airport ay lampas na alas nuwebe. So nakaalis kami doon ay mag-aalas diyes na rin. Kaya medyo ginabi na kami. At ngayon nga ay eleven twenty na ng gabi.